Ngayon ay ikaw ay ganap na na Tresmundo. Pansinin mo ang karamdaman mo nung hindi ka pa Tresmundo, nung nasa antingero ka pa. Ano ang pakiramdam mo ngayon na ikaw ay naging Tresmundo na, nawala ka na sa antingero?
Ano, pakiramdam ko yung hindi na magulo yung isip, tapos wala na akong takot dun sa mga sabi-sabi sa mga ibang tao na yung may mga kaalaman na kaalaman nila na ano, na galing sa itim na kapangyarihan, yung galing sa kadiliman ng
Yan. Yan dapat.
Wala na akong takot doon. Nung una, kailangan may dala.
Di ka na matatakot kahit mga engkanto pa yan. Kahit mga engkanto, wala ka nang magtabi-tabi.
Nung una,
Yung iba, tabi po, tabi po. Sa atin, wag na.
Oo.
Apak pa lang natin yan, tsunami na yan sa kabundukan. Magkanya-kanya na yung kalasan yung mga engkanto. Kaya hindi mo na kailangan na magbigay galang ka pa dyan sa mga engkanto dyan na tabi po, tabi po, tabi po, yung mga ganon. Wag na, takot na yan sila sa atin, mga engkanto na yan. So mga ka-vlog ko ha, itong dalawang ano na to, itong mga kausap ko ngayon, ito yung mga previous ko na mga sumuko na ng mga antingero na andito na ngayon sa Tresmundo. So, narinig nyo man yung mga kwento nila, mga karanasan nila dito sa loob ng Tresmundo na naging Tresmundo na sila. Ano yung mga feedback nyo?
Oo.
Kumusta nga pala ang pakiramdam nga bilang isang antingero nga kumalas na at ngayon ay andito na sa Tresmundo? Anong pakiramdam nyo ngayon na nagiging Tresmundo na kayong dalawa?
Oo, iba na yung pakiramdam sa ano, sa sarili.
Ayan, si Tres Suarez.
Parang magaan na.
Anong pakiramdam mo, Tres? Ikaw muna mauna.
Tres, magaan na yung ano, yung aking pangangatawan.
Naka-vlog tayo ngayon ha.
Hindi na mabigat.
Nawala na yung dati na mabigat sa katawan, walang tulog, ganun. Nawala na yon. Ngayon maayos na.
Oo.
Ano pa? Ano pang kuan mo? Natuklasan mo na kuan? Naging Tresmundo ka na ngayon.
Okay, tapos na?
Tulad ng yung chat mo sa akin, ikwento mo ngayon sa akin, ano yung chat mo nga sa araw?
Okay. Ano ba ito? I-vlog mo to? I-vlog mo ito, Tres?
Mm.
Ito, kahapon, try ko yung titigan yung araw. Tapos yung unang titig ko, nakikita ko lang ay ano, nakikita ko yung buo na. Tapos, pareha lang nun sa una na nung nag-video call tayong dalawa, nung tinanong mo ako kung ano nakikita ko, pareha lang doon.
Mm.
Pagpasok ko dito sa bahay, biglang naisip ko na alam ko naman kung paano ito gamitin. Bakit hindi ko ito i-try? Kaya yun, lumabas ako ulit. Nag-try ako. Sabi ko, ito ang kapangyarihan ko na ipakita sa akin at paramdam sa akin sa pamamagitan sa pagtitig ko sa araw. Sinabi ko yun, pagtitig ko sa araw, biglang, siyempre pagtitig mo sa araw, masakit, di ba? Maliwanag.
Oh.
Titig ko, biglang may pagdito ko, no? Ito na siya po, yung pagganyan, oblong.
Tapos,
Tapos,
ano pang mga kaganapan?
yung liwanag niya na masakit, narito na ako parang paoblong na shape na kulay pink na naghahalo sa kulay pula.
Oh. Ano pa?
Tapos yung bilog talaga ng araw, doon ko nakita na paiba-iba ang kulay. Maraming kulay, Tres, paiba-iba siya.
Ano pa? Ano pa?
Blue,
Blue, may blue nakita mo.
blue, green,
Mm. Yan na yung blue spirit.
yellow, puti, tapos may black din.
Mm.
Eh, kaya doon ko nasabi na, ito pala yung ano, yung sinabi ni Tres sa akin na tinanong kung ano ang kulay.
Marami ka pang matuklasan dito sa Tresmundo.
Sabi niya na paiba.
Lahat ng nakikita mo, buhay na buhay. Tayo lang yung makakita sa araw. Ang Tresmundo, wala nang iba. Ngayon ay ikaw ay ganap na ng Tresmundo. Pansinin mo ang karamdaman mo nung hindi ka pa Tresmundo, nung nasa antingero ka pa. Ano ang pakiramdam mo ngayon na ikaw ay naging Tresmundo na, nawala ka na sa antingero?
Ano, pakiramdam ko yung hindi na magulo yung isip, tapos wala na akong takot dun sa mga sabi-sabi sa mga ibang tao na yung may mga kaalaman na
Hmm.
kaalaman nila na ano, na galing sa itim na kapangyarihan, yung galing sa kadiliman ng
Yan. Yan dapat.
wala na akong takot doon. Nung una, kailangan may dala.
Di ka na matatakot kahit mga engkanto pa yan. Kahit mga engkanto, wala ka nang magtabi-tabi.
Nung una,
Yung iba, tabi po, tabi po. Sa atin, wag na.
oh,
Apak pa lang natin yan, tsunami na yan sa kabundukan. Magkanya-kanya na yung kalasan yung mga engkanto. Kaya hindi mo na kailangan na magbigay galang ka pa dyan sa mga engkanto dyan na tabi po, tabi po, tabi po, yung mga ganon. Wag na, takot na yan sila sa atin, mga engkanto na yan. Oo. Kaya,
Nung una takot ako lumabas ng bahay na walang dalang gamit na depensa.
oo.
Oo, yun. Takot ako kasi iba dito kasi.
Hmm. Pero ngayon, na Tresmundo ka na, wala ka nang dapat pangamba pa dyan.
Ngayon, oh, wala na. <chuckles>
Si ano naman, si Tres Roger, bilang isang dating antingero, anong pakiramdam mo ngayon na ikaw ay Tresmundo na?
<clears throat> Una, hindi pa, ano ko, masakit yung mga ulo ko kaisip-isip ng ano ba, ibang mga Latin.
Hmm.
Ngayon, hindi na ako nakaisip nung naisip ko dati.
Nawala na yung isip mo sa mga Latin.
Opo.
Hmm. Tapos ano pa?
Tapos, ano bro, nag-try ako ng tumitig ng araw bro, tres araw.
Oo.
Na kita ko yung araw parang iba-ibang kulay, parang ano ba?
Hmm.
Kulay rainbow ba?
Hmm. Hindi ka na
Mm.
nasisilawan. Hindi na masakit sa mata.
Hindi.
Yan.
Hindi.
Pag nabasbasan kasi kayo ng agos namin, agos natin, doon na yung magsisimula na makikita ka na ng araw. Oh, tapos,
Tapos, tinitigan ko, mga tagal-tagal pa, mga ilang minuto ba yon, tinitigan ko yung araw. Para talagang normal ra ba?
hmm,
Puti, tsaka blue, iba-iba talaga.
hmm,
Ganyan pala. Yung, say, panganod ba, panganod.
hmm.
Kita ko.
Isa din yan sa mga tinatawag natin na buhay, hindi patay. Oo. Tapos ano pa?
Tapos, Kanina, tinitigan ko ulit yung araw kanina. Blow na, blow.
Blue na. Yun yung maganda.
Blow.
Nagpapakita na sa iyo ang blue spirit.
Blow na, blow.
Si Tresmundo Hilario lang ang nakapagpalabas ng blue spirit na yan. Sabi nga ng ama, ng spiritual ng mundo, nung lumabas yung kulay blue na yan, sabi ng agos namin, naganap na ang hindi nagawa sa dalawa, si Moises at si Jesus. Hindi nagawa nila yan. Dito na kay Tresmundo Hilario na yan na nagawa niya ang paakyatin ang blue spirit para magtabon sa araw na tayo ay makakita.
Mm.
Mm.
Tapos tinarayan ko, tres, yung mga alas, mga ano na ba? Alauna na ba yon?
Oh.
Oras try ko. Parang pagtitig ko sa araw, parang may mataas na ano, galing sa araw ba, may mataas, parang panganod,
<laughs>
parang forma ng ano, spirit ba?
Oo. Oo.
Naisip ko, ano kaya yun? Naisip ko ba?
Marami pa kayo matutuklasan dyan.
Baka yun
Pwede kayo mag-ano dyan, maghiling kayo dyan. Hiling nyo yung kagalingan nyo, protection sa pamilya nyo. Yan, palakasin mo yung kapangyarihan mo, yung katawan mo, ganyan. Tapos, bigla ka na lang makagulat na yung araw gumaganon yan, no? Papunta yan sa'yo. Pag makita ka ng gano'n, saluin mo, subuin mo yan. Tapik, tatlong beses. Ah, bagtayuan yung balahibo mo yan sa lakas ng impact. Oo, totoo yan, hindi yan biro. Oo. Ang Tresmundo, mayroon nang napatunayan. Hindi kwento, kundi napapatunayan talaga.
Yeah.
Oo, lahat ng mga sinasabi ng mahal na agos natin, hindi galing sa Biblia, kundi galing sa espiritual ng mundo, naglikha dito sa mundong ginagalawan natin.
Mm.
Ang Ama na pinapapasok sa kay Hilario na siyang nagmensahe sa atin.
Mm.
Ganon. Tapos yung mga pakiramdam mo, yung dati na hindi ka maayos yung tulog mo, eh ngayon na nasa Tresmundo ka na,
Hindi ko naman pinansin.
Ayos na, maganda na yung tulog mo paggabi.
Oo. Parang problema pagtulog.
Oh, okay naman. <clears throat>
Pakiramdam ko ngayon, ano lang to, parang pagsubok lang ba siguro?
Pero meron pa kayong mga pagsubok dyan na kaya nyong lampasan. Isipin nyo palagi na kahit na anong mangyari, umalis kayo sa isip ko, kay Tresmundo Hilario lang ako.
Kaya nga, kaya nga sa isip ko kanina, ganyan talaga pag may karamdaman ko, hindi ko naman ano, salita.
Lang.
Ako lang mag-isip.
Sige. So mga ka-vlog ko ha, itong dalawang ano na to, itong mga kausap ko ngayon, ito yung mga previous ko na mga sumuko na ng mga antingero na andito na ngayon sa Tresmundo. So, narinig nyo man yung mga kwento nila, mga karanasan nila dito sa loob ng Tresmundo na naging Tresmundo na sila. Naway yung ibang gustong mga antingero dyan na gusto ring sumuko. Alam ko marami pang mga antingero dyan na nagsasabi na pagod na ako, wala akong tulog, nahihirapan na ako, sino ba yung pwede kong lapitan? Kasi pag once na pumasok kayo sa antingero, hindi na kayo makakalabas dyan kahit anong labas nyo. Gagambala at gagambalain kayo palagi niyan. Ang Tresmundo lang ang makapagpakalas dyan sa mga problema nyo na yan, mga kablog ko. So ngayon mga kablog ko, naway naunawaan nyo yung mga sinasabi ng katres ko ngayon na Tresmundo na sila. At ganun din, sana sa mga basher ko po dyan, <laughs> huwag kayong manghusga agad. Intindihin nyo muna yung mga sinasabi. Ngayon, kung may problema pa rin kayo, problema nyo na yan. Wala na akong pakialam dyan sa inyo. Hindi problema ko sa sarili yan. Okay. Bye-bye mga ka-vlog ko. See you next vlog.